Ang Pilipinas ay bansang madalas daanan ng mga bagyo dahil sa kinalalagyan nito sa Pacific Ring of Fire at karatig ng karagatang Pasipiko, kung saan nabubuo ang karamihan sa mga tropical cyclone. Sa gitna ng matinding pananalasa ng hangin at ulan, laging nababanggit ang pangalan ng Sierra Madre, ang pinakamahaba at pinakamataas na bulubundukin sa bansa. Marami ang naniniwala at nagsasabing ito ang gulugod o backbone at likas na proteksyon ng Luzon, lalo na sa Central Luzon at Metro Manila, laban sa mapaminsalang epekto ng mga bagyo. Ngunit paano nga ba nagiging panangga ang Sierra Madre? Ipinaliwanag ng mga eksperto sa meteorolohiya at agham ang mekanismo nito. Ang una ay ang pagharang at pagbulabog sa galaw ng hangin. Ang Sierra Madre ay umaabot sa humigit kumulang five hundred forty kilometro mula Cagayan sa Hilaga hanggang Quezon sa Timog. Ang taas nito na umaabot sa higit one thousand eight hundred metro o six thousand talampakan sa ilang bahagi ay sapat upang magsilbing pader na humaharang sa mga bagyong nagmumula sa karagatang Pasipiko. Ang isang bagyo ay parang higanteng umiikot na sistema ng hangin. Kapag tumama o naglandfall ang mata ng bagyo at ang eyewall nito sa mataas na bundok ng Sierra Madre, ang malakas na hangin ay literal na nahaharang. Ayon sa ilang pagmamasid, ang pagbangga sa kabundukan ay nagdudulot ng pagkabulabog o pagkasira ng vortex o ang maayos na pag-ikot ng hangin papunta sa sentro ng bagyo o sa mata nito. Ito ang nagpapahirap sa bagyo na mapanatili ang kanyang istruktura at lakas. Kapag nahirapan ang hangin na umiikot at maabot ang sentro, humihina ang pwersa ng bagyo. Ikalawa, epekto ng pag-akyat at pagbaba ng hangin. Kapag ang bagyo at ang masa ng hangin nito ay umakyat sa silangang bahagi ng bundok, ang hangin ay lumalamig. Dahil dito, ang mga singaw ng tubig ay mabilis na nakokondense at nagiging matinding pag-ulan sa bahaging ito.
Gaya ng bahagi ng Aurora, Isabela at Quezon dahil nailalabas ang malaking bahagi na dala nitong ulan sa paanan ng bundok. Nababawasan ang dami ng ulan na dadalhin nito sa kabilang panig. Kapag ang hangin ay bumaba na sa kanlurang bahagi ng Sierra Madre, papunta sa Central Luzon at Metro Manila, ito ay umiinit. Ang pag-init na ito ay nagpapababa sa relative humidity ng hangin na nagsasanhi ng pagkatunaw ng ulap at paghina ng pag-ulan. Ikatlo, pagkawala ng lakas mula sa dagat. Ang mga bagyo ay kumukuha ng enerhiya at lakas mula sa mainit na tubig dagat. Sa sandaling maglandfall at tumawid ang bagyo sa Sierra Madre, pumupurol ang koneksyon nito sa pinagmumulan ng lakas. Ang kombinasyon ng pagbangga sa lupa at bundok at ang pagkawala ng moisture mula sa dagat ay nagtutulak sa bagyo na tuluyan ng humina. At ang pang-apat, paghina ng lakas ng hangin at pagkawasak ng mata. Ang kabuuang resulta ng mga prosesong ito, ang pagharang, pagbulabog sa circulation at pagkawala ng enerhiya ay ang mabilis na paghina ng sustained winds. Sa maraming pagkakataon, ang super typhoon na tumama sa Aurora o Isabela ay nagiging typhoon na lamang. O kaya ay ang severe tropical storm pagdating sa kanlurang bahagi ng Luzon, minsan nakikita rin na nawawala ang eye o mata ng bagyo habang tumatawid sa mga kabundukan. Mahalagang tandaan, bagamat malaki ang papel ng Sierra Madre, mahalagang tandaan ang ilang puntos. Hindi nangangahulugang hindi tatamaan ng Luzon. Ang mga lugar na unang tatamaan tulad ng mga probinsya sa silangan gaya ng Aurora, Isabela, Quezon ay makakaranas pa rin ng buong lakas ng bagyo. Ang Sierra Madre ay nagpapahina pagkatapos ng pananalasa. Ang epekto ng Sierra Madre ay mas magiging matindi at epektibo kung siksik at malusog ang mga kagubatan nito. Ang mga puno ay tumutulong sa pag-absorb ng labis na ulan na pumipigil sa pagbaha at landslides sa paanan ng bundok. Ang patuloy na illegal na pagtutroso at pagmimina ay nagpapahina sa natural na kapasidad ng Sierra Madre na protektahan ang Luzon.
Sa kabuuan, ang pagiging proteksyon ng Sierra Madre laban sa bagyo ay hindi lamang simpleng paniniwala, kundi may matibay na batayan sa agham at meteorolohiya. Ang kahabaan at kataasan nito ay nagsisilbing isang dambuhalang natural na pader na sumisira sa istruktura ng bagyo, nagpapahina sa lakas ng hangin at nagpapabawas sa bigat ng ulan bago ito tumawid sa mas malawak na bahagi ng Luzon, kasama na ang Metro Manila. Kaya naman, ang patuloy na panawagan na protektahan at pangalagaan ang Sierra Madre ay isang panawagan para sa kaligtasan at katatagan ng buong rehiyon ng Luzon. Ang kalikasan mismo ay ang ating pinakamabisa at pinakamurang depensa laban sa matinding kalamidad. Ang Sierra Madre ay nagpapatunay na ang mga bundok, kagubatan at mga natural na istruktura ay nagsisilbing malaking pader o imprastruktura na hindi kayang tapatan ng anumang gawa ng tao. Sa pagharap sa pwersa ng isang malaking bagyo, ipinapakita nito na ang pagprotekta sa kalikasan ay nangangahulugan ng pagprotekta natin sa ating mga sarili, ating mga buhay, at ating ari-arian. Ang kapakinabangan ng kalikasan ay nakasalalay sa kalusugan nito. Hindi ito permanente kung pababayaan. Kung patuloy nating puputulin ang mga puno at sisirain ang kabundukan, ang Sierra Madre ay hahanay at guguho. Kapag nangyari ito, hihina ang kakayahan nitong hadlangan ng hangin at ang pagkawala ng mga ugat ng puno ay magpapalala sa pagbaha at landslides sa mga komunidad sa paanan ng bundok. Kaya't ang pagtatanim ng puno at pagpigil sa iligal na gawain ay isang investment para sa ating kaligtasan.